Nung pinipilit niya lumaban, nilalabanan niya talaga.
Nilalabanan niya talaga. So, ibig sabihin, pag naggamot talaga siya at gustong-gusto niyang gumaling, kaya niya mabilis lang siya makarecover.
Kaya niya, mm.
Tignan mo, ganyan na yung katawan niya, oh. Kung iba-iba yan, bagsak na yan, pre. Tapos, hindi siya nagkakasakit na ano, yung lagnat, mga ganun. Yun yung mahirap daw, sabi.
Oo, yun ang mahirap.
Pag ito nilagnat na, kasi katulad kay mama niya, nilagnat yun eh. Nag-bedridden ba? Oh, siya yung naka-wheelchair. Shout out dun sa nagbigay ng wheelchair po, salamat. Si Kuya Ising ata yun. Yun ang katawan niya, oh.
Nakaupo.
So, yan, yung kinakamusta niya kasi mga buddy, si Kuya Jonathan.
Yung Ang tiyaga rin ni Inday Jen 'no?
Oo, sobra. Kaya salamat kay Ate Jenny.
Tapos isipin niyo, ah, salamat kay Ate Jen. Ate Jen, ah, sana, ah, ingat-ingatan mo din yung ano, yung kalusugan mo Ate Jen.
Mm, supportahan po natin. Opo, yun, yung isa.
Hindi masama yung magtulong tayo sa kapwa, basta't, ah, iwasan din po natin baka doble ingat kasi alam naman natin sa panahon ngayon mahirap magkasakit.
Mm-mm. Doble ingat. Oo. Kaya nga. At ano po mga buddy, supportahan natin si Ate Jenny kasi uh, yun yung isang pwede nating isupport sa kanya, yung pagsuporta sa kanya kasi nga dito sa ginagawa niyang ganito, hindi po to biro mga buddy.
Hindi biro yung ginagawa, sobra.
Oo. Kaya supportahan po natin si Ate Jenny, yung kung ano yung mga update. Ayan. Malakas pa siya eh. Ayaw niya.
Bisan pa ayaw.
Mm, siya. May ano pa rin, may ego pa rin si Kuya Jonathan.
Hmm.
Siya pa rin.
Yan ang yan ang mahirap sa kanya yung pinipilit niya yung gusto niya.
Hmm, ganyan talaga. Pag ayaw niya, ayaw niya talaga.
Oo, yun ang pina yung pinakamahirap sa kanya kaya umabot siya sa ganyan.
Hmm.
So, yan mga kabady, talagang, ah, wala po tayong dapat iba ah, sisihin diyan kundi, ah, mismong sarili niya.
Grabe. Mm. Kaya nga. Sana nga diretso pagbabago.
Kasi sa sobrang katigasan niya, kami, ah, willing kami at uh, ginagawa naman namin talaga na para matulungan siya. Kitang-kita niyo naman ang effort nila pareng Buddy, tsaka si Ate Jenny, lalo na kay Ate Jenny, Inday Jen.
Ate Inday Jen. Sila Power Ranger, shout out. Sila Boss Power.
Kay Power Ranger, kung nakita niyo naman yung mga effort nun, kita niyo nagagalit, nagkasakit na nga din si Power Ranger.
Oo. Hmm. Ganoon din kay kabusiness na rin. Kay Kuya kabusiness siya rin yung nag-effort talaga dyan.
Hmm.
Kaso nga lang, syempre, parang na ano, na bash, na bash pa siya doon.
Nabas, oo.
So, pinaubayan niya na lang sa amin. So, ganoon din. Wala din nangyari.
Sa hindi hmm, nagkasakit din.
Oh, si Kuya Renji, nagkasakit din. Oo.
So wala kayo wala walang walang dapat sisihin kundi mismong si Jonathan na po mismo.
Kaya nakakatakot din eh.
Siya din ang gumawa ng, ah, kung bakit siya siya rin pala may kagagawan kung bakit na nangyari sa kanya ngayon 'to.
Mm.
So, sana hindi pa huli ang lahat dahil nga, ah, nag naggagamot na siya at sana maka-recover siya.
Tsaka pa, gamutan, magagamot. Yeah.
So, ang balak kasi namin dati, nag-usap-usap kami nila Power Ranger saka ni Buddy, balak sana namin na kapag gumaling siya, pwede ko siyang kukunin bilang apprentice ko doon sa aking shop.
Oo, apprentice na.
So, daily sana na may sahod siya, daily na may kita.
So mm.
Kahit parang ampunin mo na eh, no? May, may bahay na rin siya doon. Kasi wala naman na si mama niya.
Mm.
Tsaka malaking potential niya, pero napagtitinda ko siya dati eh.
Oo.
Titinda na siya dito dati. Ayan o. Oh. Tingnan mo yung dito niya, oh, wala na talagang laman.
Ang laki pre, ang laki ng ano niya, ribs na yan, eh, buto na yan talaga.
Wala nang laman.
Ay yung dito niya pre, lubog na dito niya.
Buto na, no?
Oh, yun oh, lubog, lalim oh, ito, baga yan, sa baga yan.
Ay, sa ano na, sa baga na kasi yan, no?
Ang lalim oh.
Ay, oo. Ito, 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 ito.
Ang lalim oh, kitang-kita mo.
Pag gumanon siya, wala na, no?
Hmm, wala na.
Wala na. Kinain na ng ano, laman.
Mm. Sana hindi pa huli ang lahat.
Sana nga, ipa-pag-pray natin si Kuya Joe.
So, kahit na gano'n pa man, kahit na may katigasan ng ulo, tao pa rin po siya at, ah
Hmm, tao pa rin po siya, oo. Kaya nga di ko rin siya maintindihan nung kaya pa niya maglakad.
Mm.
Nung kailan lang din, mga ilang ling pumunta na siya.
Pumunta pa yan nung nakaraan dun sa'yo, ah.
Hinaranga. Eh, doon ako inaabangan sa ano, sa garahe, oo.
Kaya Sa garahe.
Hindi na siya makaakyat dito kasi hindi na siya makabalik paakyat.
Hingal na siya, eh, hirap na sa kalagayan niya, hingal na talaga yun.
Hingal na siya. Kaya, ano din eh, kawawa din siyempre, naging kaibigan din natin eh.
Mabait naman siyang kausap, eh, 'pag nakausap mo siya sa personal, kaso ang problema nga lang talaga, ang tigas ng ulo, katigasan ng ulo kung minsan yung
Oo. May ego siya, may... Hmm. Pag kausap mong ganyan, okay kayo.
Mm.
Pero pag wala na, pag nakausap siya ng medyo ibang saya sinabi natin, wala na, iba na naman.
Wal Wala na, iba na.
Nakakalimutan niya yung sinabi natin. Oh, galit pa siya, oh.
Yung isipin mo yung ginagawa mo na lahat ng paraan para matulungan siya tapos kapag ayaw niya, siya pa may ganang magagalit sa'yo.
Hmm. Oo, yun.
So
Pero yun, na-handle din namin yun eh. Na, nag-okay na kami dun eh. Ang isang sinukuan ko lang talaga kay Kuya Jonathan, nung pinipilit namin siyang maggamot na ayaw niya talaga, na ginawa na namin, babayaran ko siya, di ba?
Mm. Ang laki nun pre, ang laki nun. Sa isipin mo may, ah, may may reward siya, may aw may award siya kapag nag naggamutan siya ng ano.
Oo. May sponsor siya. Mm. Gamutan siya. Pwede ngang linggo-linggo, o iba pa yung ibibigay kong pera, basta maligo lang din siya, iba pa.
Mm.
Kaso, sa ganung paraan, nagaw- ginawa mo na eh, ayaw niya talaga, di ba? Parang doon ako na ano,
Pero salamat din sa ano, sa nagbigay ng award dapat 'no.
oo.
So salamat din at, ah, mag alam ko sigu ah, ano, ah, gusto niyo rin na mapagaling si Jonathan.
Uh, salamat po. Sa ano nga, sa, grabe, grabe. Gustong-gusto pa talaga nila.
So, kaso sa sobrang katigasan talaga ng ulo, so ego, ego yung umiiral sa kanya.
Mm.
At, ah,
Pati yung sponsor na yun parang nag-ano din eh, nag, nag, parang nawalan din ng gana sa madaling salita.
so kahit sino, kahit sino naman siguro mawawalan talaga ng gana dahil sa kagagawan niya.
Oo. Um,
Kasi uh, para naman sa sarili mo eh.
oo.
Para naman sa sarili mo yung ginagawa.
Ikagagaling mo pa.
Isipin mo saan ka, gagaling ka na, magkakapera ka pa. So, sayang, sayang Jo, Jo, Jonathan, ah, alam ko kung minsan nanonood ka naman.
Oo, nanonood siya.
So, sayang, sayang yung mga opportunity na dapat ay para sa'yo.
Sana hindi pa huli ang lahat, no?
Sana hindi pa huli ang lahat. At uh, tuloy-tuloy mo lang yung paggamot mo. Uh, alam naman na, nakikita naman natin na iinom mo lang yung gamot mo. Sana tuloy-tuloy mo na lang.
Tsaka alam namin napapanood mo to Kuya Joe, ano lang, laban lang, dito lang kami. Hindi man kami makapunta dyan, di ba?
Mm.
Eh, basta kung ano yung kailangan ni Ate Jenny, kung ano yung kaya namin, laban lang kasi nagawa na namin eh. Kumbaga ayaw na naming guluhin yung isip niya mga buddy kasi nandyan na si Ate Jenny na nakapokus eh. Kumbaga nakikinig na siya kay Ate Jenny.
Mm.
Pagpasukan kasi ulit yan ng iba, mag-iba na naman.
Pasukan ng iba, mag, magugulo na naman ang isip niya kung ano naman ang kwento yung lalabas sa bunganga niya.
Oo. Mm, Tsaka iisipin niya, uy, ang dami namang gustong tumulong sa akin.
Mm.
Magagalit na naman siya kay Ate Jenny. Ganun siya dati.
Oo.
Pag hindi tulungan ni Ate Jenny, magagalit ka siya kay Ate Jenny. Tapos sa akin, pag di ko siya tulungan, magagalit siya sa akin.
Mm.
Alam niya kasi pag ganun. Eh ngayon, si Ate Jenny na lang yung natira. So, yan na.
Yan, mas maganda muna na focus na lang at saka kung gusto ninyo makaano ng update, puntahan niyo na lang kay Ate Jenny.
Focus na siya, oo. Ah, kay Ate Jenny. Opo. Ayan. Grabe no, mga buddy.
Grabe ang ano no, grabe yung effort effort na ginagawa ni Ate Jenny.
Iba na yung ano ni Kuya Jenny. Ate Jenny. Ayaw pa niya yung mga damit. So mga buddy, forward forward lang natin. So, yun o. Oh. Grabe. Doble ingat din sana sa Ate Jenny. Oh. Nagpapanyo lang siya.
Isipin mo kung minsan hindi napapansin ni Ate Jenny na napapabayaan niya rin ang sarili niya para lang matulungan siya, no.
Mm.
Uh, Jo, sana maawa ka naman.
Ano yan boss ah? Risky yan ganyan ah. Sobrang risky yan.
Mm, sobrang risky. Jo, sana maawa ka na rin sa uh, taong tumutulong sa iyo.
Mga tumutulong siya. Sabi niya sa akin dati, sinabi niyo kasi na may sakit ako eh. Sabi niya. Di sana eh, ano ako.
Hindi hindi naman po pwedeng itago 'yon kasi mas uh, mas marami kang mahahawaan kapag itinago mo.
Hindi kasi pwede, oo. Mas maraming
So sana naintindihan mo rin sila, Jo.